Ang buko ay napakaraming benefits sa ating katawan. Ito ay hydrating. Marami siyang electrolytes like potassium, magnesium, and sodium. Marami rin siyang nutrients gaya ng vitamin C and B at minerals gaya ng calcium, phosphorus, iron, and zinc. May antioxidant properties din siya para makombat ang oxidative stress at inflammation of the body. Ito ay maigi rin sa digestive health. Mataas ang kanyang fiber content kaya nakaka-aid siya sa digestion. Maganda rin siya sa weight management. Mababa ang kanyang calories. Maganda rin siya sa skin. Yung buko water ay ginagamit sa skincare dahil sa hydrating properties nito. At lastly, nakaka-boost siya ng immunity dahil sa marami nitong vitamins and minerals. Nababawasan ang infections at pagiging sakitin.